Pahayag po ni Senator Imee Marcos, no big deal daw yung kuno ay gentleman's agreement na itong si Digong at ng China. Ngayon naman po, etong kanyang kapatid na si Marcos Jr. ay horrified. Sabi dito, Marcos horrified by gentleman's agreement. Ang gulo, no? Hindi consistent kasi ang pahayag ng mga nasa paligid na itong si Duterte. Na ang ibig sabihin, mukhang sila yung nagkakawatak-watak ngayon. Sila yung nagbabangayan ngayon at nagsasabong. O, di ba yung mga taong nasa paligid ni Duterte? At sila rin po yung naging dahilan kaya nagkaganito ang ating sitwasyon, ang ating bansa, dahil sila yung bumilog. Sila yung nang-uto. Inuto nila at binilog ang ulo ni Duterte, ni Digong, para nga paniwalain na kaya niyang maging presidente bago pa man nga ma-elect. Sila po yung may kasalanan dyan eh. Itong mga nasa paligid na nag-uudyok sa mga taong katulad ni Duterte. Ngayon naman katulad ni Sara Duterte at pati si Robin Padilla. Binibilog yung ulo ng mga yan, ng mga taong nasa paligid nila, na kuno ay sila may kakayahan na maging leader. Anyway, balikan natin itong statement or etong reaction ni Marcos Jr. tungkol nga dyan sa gentleman's agreement na yan. Horrifying. Talagang nakakagulantang, di ba? President Marcos Jr. says he was horrified by the idea that the supposed gentleman's agreement or secret agreement had compromised the territory, the sovereignty, and sovereign rights of the Philippines. Okay. Sana ito ay hindi na binabanggit bilang general statement nga na si Marcos. Sana dinidirekta na ito kay Digong. At sila talaga ang dapat ay mag-usap, magsabong, abay dapat kundinahin talaga ang ginawang ito ni Duterte dahil nga secret agreement. Nakataya ang ating karapatan, nakataya ang ating territorial rights sa agreement na yan, pero hindi isinapubliko, kundi ay naging sekreto lang. At siguro nga, totoo yung kasabihan na talagang lahat ng sekreto, lahat ng kabulastugan ginawa na ng mga Duterte ay unti-unti nalalabas. At makikita ng mga dating taga-suporta, unti-unti, unti-unti ako rin ay naniniwala na paliit, pa konti ng konti yung mga naniniwala sa mga Duterte. Darating ang panahon na makikita nila na yung tinatawag nilang best president ever ang nagpahamak sa ating bansa. Marcos stressed the need to clear things up, saying officials of the Duterte administration gave inconsistent statements Regarding the agreement. Napaka-inconsistent talaga at katulad ng sinabi ko, sila-sila ngayon ang nagsasabong. Sila-sila ngayon ang or magkasalungat ang mga sinasabi. Si Panelo, sinungaling daw si Roque, hindi daw totoo yung gentleman's agreement. Wala daw basihan at kung ano-ano pa. So ang ibig sabihin lang niyan, etong mga nasa paligid ni Duterte ay panggulo rin at laging wala nga sa ayos. Normally, pag wala sa ayos yung mga supporters mo, ang ibig sabihin, yung leader at pinaniniwalaan nila na idolo nga nila ay walang-wala rin po sa ayos. Okay. So eto sana ay dumating sa punto nga na maklear itong agreement na ito at managot ang dapat managot. Dahil katraydoran talaga sa bansa natin ang ginawang yan na si Duterte. Pagdating naman po sa stand or statement nga ni Sara Duterte tungkol sa issue na yan sa WPS, wala pa rin tayong mahita na ang ibig sabihin, no comment pa rin ang madalas niya sabihin na maliwanag na merong pansariling interes na pinoprotektahan itong mga Duterte pagdating sa issue nga na yan. Naku po, good luck. Sa mga naniniwala pa sa mga Duterte, kayo po ang pinakakawawang nilalang sa mundo. Good luck.